Nandito na naman yung ate naming isa.
Isalid mo ako.
Oo nga. Wala ka, sandali lang.
Marinig naman sa ako. Isalid mo. <laughs>
Hindi ba pwede yung ta- tayong lahat? Doon ka doon sa kabila.
Bakit?
Sabi ko kasi, gamitin mo yan eh. Ang kulit mo din naman kasi eh.
Ate, magpuli tayo ng ganyan. Samahan mo ako. Parang pareha tayo.
Nakalimutan niya ang kanyang necklace dahil sa pag
Hindi. Yung ate namin, oh, naghahanap buhay para sa mga ampon niya. See? <laughs>
Dapat ilayo.
Ito namang isa, busy sa kabablog niya. Ayan, oh. Shudun! Ako naman, naghahanap ako kung ano namang next kainin namin. As usual. <laughs> Magpainit muna ako kasi ano, ang lamig.
Ay, dito tayo sa may araw. Salamat. Ah, may araw. Naglakad kami from Admiralty. Yan. Eh, picture tayo dito. Maganda dito. Oh.
Hindi na. Picture, picture lang to. Charan! <laughs> Charan! Oy, ganon. <laughs> O, di ba si?
Ito yung gusto kong mirror kasi tumatangkad. Wait lang.
Oo nga, lumiliit nga ako. Ay, sa baba, magandang picture sa baba.
Ay, oh, kasi minsan may mga ano sila dun. Okay, yung favorite naming shop.
Yes, H and M. Sale. Wak
Naka-shopping na naman ang mga inday. Labas ng mga inday kasi naka-shopping na si mall. Ang mall naman na to is usually, ano, mostly mga Japanese products. Charan! Pala. Inday!
Tadaan! Banta nga lang. Bilisan mo, eh, gutom na talaga ako.